Guys, uwi na tayo. Grabing araw oh. Ang tindi. Ang tindi ng araw guys. Nakikita nyo ba yung nakikita ko? Ang sakit oh. Ayun oh. Grabe oh. Ang sakit ng araw. Grabe. Grabe oh. Diba? Super. Grabe yung araw. Gago, masunog pala. Akala ko araw, sunog pala yon. Akala ko araw, sunog pala. Ayun. Sunog pala yata yun, hindi araw eh. Tara, manood tayo ng sunog. May sunog dito, may sunog. Ano, grabe. May sunog, may sunog oh. Wow, sunog. Akala ko kanina araw, sunog pala. Akala ko araw yung... Ay, may araw gid man oh. Sunset. Sunset yun eh. Sunset, sunset.
Dito sa may taas ng ano, ah, Mang Inasal. Ayan oh. Taas ng Mang Inasal. Ayan oh. Sa may taas ng Mang Inasal. Ayan, sunog. Ay, grabe. Sunog sa loob. Sunog sa loob. Grabe. May umakyat na Spider-Man. May Spider-Man na umakyat. Ayan oh. May mga may mga style Spider-Man na. Guys, tulong guys. Tawag kay bombero. Tulong. May sunog dito. Charot. <laughs> Wala akong pantawag. Sige, <laughs> tulong. Maawa kayo. Yung uso ngayon sa ano, di ba? Pag may aksidente, bibidyo muna bago tumawag ng backup, di ba? Ah, parang wala na oh. Ay, meron pa pala. May ano pa. Ayun, may nagbubuga na sa dun sa loob. May nagbubuga na. Ay, nakikita niyo yung ano, tumatalsik na ano. Meron na. Nagbubuga. Dito yan sa may Mandaluyong. Sa may malapit sa may S M. Ayan oh. Nandito yung S M. Ayan, yung, nandyan yung S M. Ayan yung S M. Tapos dito lang yan sa may baba. Sa may Cebuana, Jollibee. Yung may overpass dito. Dito lang yun, ay, may tao na sa taas oh.
Ayan. Dito yan banda sa may overpass ayan. Makikita niyo yung overpass dyan. Dito lang malapit sa may Shaw Mall. Ayan ang overpass. Ayan yung overpass. Tapos Jollibee, Cebuana. Tapos Mang Inasal. Yung katabi nito ano, Kimbap. Dito lang yan sa may baba ng ano, Shaw Mall. Wala na, na ano na, natapula na yung sunog. Sakay pa naman ako sa ano ng ano, ng jeep. Wala, lakad na tayo. Dito na tayo, traffic pa dito. Ayan. Daming bumbero na pumunta. Eh, hanggang dun, oh. Meron pa. Akyat tayo sa ano, overpass. Ayun, oh. Mandaluyong City, bre, ano, overpass. Yun yung number. Ito yung kabila. Dito yung taas. Ayun yung sunog, oh.
Nice, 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 nice. May tatlo pa na parating, oh. Ay,